Hello guys! Ayan, welcome sa ating channel. So, ngayon ay Sunday. Dito tayo sa kusina kasi holiday ni ate. So, kahapon kabablog ko lang, di ba? Dahil in-update ko sa inyo ang alaga ko. Na sabi ko, walang, walang tupak isang linggo yung alaga ko. Last week. Pero ngayon, umaga, nagkatupak. Nagkatupak siya. Buti na lang, buti na lang hindi lumala. So ngayon, gusto niya ng gusto niya ng noodles. Hindi ko maintindihan kung ano yung gusto niyang noodles. Tapos, hindi kami nagkaintindihan. Buti umayaw na lang siya. Hindi na lang siya nang, hindi na lang niya pinilit kung ano yung gusto niya. Tapos, nung umalis, umalis siya, hindi ko alam kung saan pupunta. Tinatanong ko kung saan siya pupunta. Hindi niya ako sinasagot. Ano, sinundan ko na lang siya. Buti na lang yung, yung susi at saka yung card ng building nandito lagi sa bulsa ng aking uh, pantalon. So, every morning pagkagising ko, yan talaga yung inuuna ko. Ilalagay ko sa bulsa ko yung susi at saka yung card ng building kasi yung alaga ko nga pag sinusumpong ganyan, umaalis na lang siya na hindi ko alam kasi tinatanong ko kung saan pupunta. Hindi talaga yan siya nasagot. Tapos ang bilis-bilis niya lumakad. Pumunta lang pala kami ngayon sa park. Doon kami, doon pumunta, umikot lang ng isang ikot. Tapos bumalik na dito, umuwi. Tapos, ayun, yung in, gamot, pinainom ko siya ng gamot. Tapos kumalma na siya. Ayaw pa nga niyang inumin. Pero na, na ano naman, na napaki, napakiusapan. Pumasok siya dito sa kusina. Hinahanap niya, may hinahanap siya. Hindi ko ma... Tinatanong ko kung ano, pinabuksan na niya lahat ang kabinet. Tapos, tinatanong ko ano bang gusto mo. Nasabi niya, noodles, noodles. Tapos, pinakita ko lahat ng klase ng noodles. Wala doon ang gusto niya. Tapos, nakita niya yung rice noodles. Sabi niya, lutuin ko daw. Hindi, tinanong ko, anong lahok gusto mo? Gusto mo bang lagyan ko ng, ng gulay, ng meat? Sabi niya, wag na, bukas na lang. Ayun, luma, umalis siya. Bukas na lang daw lutuin. Tapos, balik na naman siya ngayon. Hanap na naman siya ng noodles daw. Tapos, may nakakita ako doon na noodles. Pinakita ko sa kanya. Sabi ko, ito ba yung gusto mo? Yung noodles na yon. Ito, pakita ko sa inyo guys.
Ito yung gusto niya. Ito yung gusto niyang noodles. Ito daw yung lulutuin ko bukas para sa kanya. So, tinanong ko kung may sabaw or may <clears throat> may sabaw ba or uh, fry lang. Hindi niya, hindi niya ako sinagot. Kaya, ayan. Problema na naman to. Problema na naman. Stress na naman tayo dito. Pero itatawa lang natin kasi pag seryosohin natin, magkaka-wrinkles tayo dito. Ang hirap, ang hirap pag ganito yung alaga mo. Hindi kayo magkaintindihan kasi kung ano nang naiisip niya, yun ang ipa, yun ang gusto niyang gawin. Tapos pag hindi mo maintindihan kasi hirap na siya magsalita. Hindi niya ma-pronounce kung ano yung sasabihin niya. Kaya, kasi stroke siya. Hirap. Pag hindi mo naintindihan, lalo, lalo siyang magagalit. Kaya, kailangan talaga habaan ang pasensya dito sa aking trabaho. Nag, nag-ano pala ako guys, nag, nag, naglilinis ng gulay, kaya dito ako nakatingin. Ayan. Para sa ano namin, sa aming lunch. Kasi wala si ate dito, holiday niya. Kahapon kasi yung aking holiday. So, update lang ako sa inyo para may, may pag sinisilip ko siya. Para mayroon akong kakwentuhan. Hirap nang nag-iisa eh. <laughs> Walang ka, ano, para ma-share ko sa inyo yung mga nangyayari dito sa buhay ko. Wala akong ibang pinagsisharean kundi kayo lang. So, ayun. Mag-ano muna tayo. Kasi nagugutom na din ako. Mag, magkakape ako. Gusto ko magkape kasi parang yun lang kape yung pang ano ko eh, stress reliever. <laughs> Ang kape yung nakakawala ng ano ng stress. So, magkape muna tayo. So, di, dito dito ko linalagay yung ano ko, yung mga kape ko, binibili kong kape, dito ko linalagay. Parang gusto ko mag-noodles guys. Ayan. Meron akong mga pagkain dito, bumibili ako ng pagkain ko. Hindi ako pre dito sa pagkain. Ano lang, la, uh, lunch saka dinner lang yung pre dito. Hindi katulad dati sa dati kong amo na free ako doon. So, yan, yan, yan. Aking pagkain yan, yan. Pang pagkain ko. Tapos doon pa sa kwarto ni ate. Sa ibabaw ng aking mga damitan. So, marami akong stock na pagkain. Kaya tinatawanan ako ni ate. Kinakansyawan ako ni ate. Na takot daw akong magutom. Kasi mayroon, nag, mayroon nagbibigay sa akin pag holiday ko ng mga pagkain na kaibigan ko. Siya, kasi siya yung nakakaluwag ngayon. Alam naman, alam niya kasi yung sitwasyon ko ngayon. Kaya tuwing day off ko, binibilhan niya ako ng mga pagkain. Kaya ayan, blessing ni Lord yan. Hindi natin tatanggihan yung mga, mga taong nagbibigay sa atin. At uh, nagmamahal sa atin, di ba? Kahit ganito lang tayo, maraming nagmamahal dyan ng mga kaibigan. So, ayan, salamat sa mga nagmamahal dyan, sa mga nanonood sa aking mga vlogs, sa aking uh, mga videos ngayon na unti-unting tumataas ang views. Salamat sa inyo, na-appreciate ko talaga yon. At mag-comment kayo para ano, ma- ma-replyan ko kayo. Mag-comment kayo kung saan kayong lugar na nanonood ngayon para malaman ko kung saan na nakakarating yung video ko. Ayan, para ma-shoutout ko din kayo. At ayan, kung bago ka lang ulit sa aking channel, don't forget to subscribe and share, like, and comment. Ayan, God bless you all. Thank you sa inyong pagsama sa akin sa umagang ito.